Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. On this your guest Mama Sigari Channel, a faith healer, also matarder, sa ngayong hapon na to. Tignan natin sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is um a special gabay for the month of September twenty-four hanggang September thirty for the sign of Leo. So Leo, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kano na kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Leo signs ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the question bell for more videos update. Then of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang di nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advices sa iyo ng ating angel spirit for the sign of, for the sign of Leo. So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Leo signs sa ating mga gilap? Tuklasin na natin yan guys. Angel Spirit, please give me an information po. So there's a the Hermit card. The answer you need is here. So may mga bagay na maaaring magbigay liwanag. No, bibigyan kasagutan ng iyong katanungan. Maaaring may mga tanong ka sa sarili mo na maaaring ngayon marirealize mo na. Ano ba talaga yung pinanggagalingan nito? No? Maaaring may mga bagay na maaaring mag-sink in sa'yo. No? Magkaroon ka ng uh, realization sa, sa eksena na to at bigyan liwanag ang, ang, ang iyong isipan na ano ba talaga yung punot dulo? No? Ano ba talaga yung kababalaghang nangyayari sa buhay mo? Now, it's not ordinary. Now, there's something guys with um, Two of Swords. Nagkakaroon ka rin ng mga indecision. No? Na kailangan mong pagdesisyonan talaga at tuldukan. No? At puntuhin. And there's a something, a choices. At painful choices. But definitely na kailangan mo talaga i-let go na. No? And of course, there's a sign of with the sabotage. No? Lalo-lalo na ang sumasabotahe sa eksena mo. Kaya para maaring may mga bagay na pagtatanto mo. No? Parang mailap, na parang apakabagal ng process of progress ng sitwasyon na to. Na parang hanggang ngayon hindi pa ka makarecover. No? Ganon. Kumbaga, ang tagal-tagal na pero until now, ganun pa rin yung cycle. Bakit? No? Which is nagtatrabaho ka. Or either may trabaho, may negosyo ka. Na maganda naman ang source of income mo. Pero yung suliranin, walang humpay. Diba? Magtataka ka kasi pinanggagalingan. Pagkatapos mo sa isang issue na yon, biglang may papasok na suliranin na naman. May sakit si ganito, may problema si ganyan, may kailangan kang gawin na ganito, no? Meron kang kailangan ipaayos, ipag, ipa, i, diba? I, kumbaga may bigla ang problema lagi na hindi mo parang ini-expect, no? All of the sudden, no? So let's see what is additional messages. And there's a the sun card. There's a something a pure positive outcome. So si magiging, magiging maganda ng kalalabasan dito. No, makakalaya ka na, no, sa mga pinagdaanan mong kagipitan o maaaring negatibong sitwasyon. No, kailangan mong lakasan ng loob mo, magtiwala sa sarili mo, ang katotohanan lamang ang ilayag mo. And there's a Three of Swords. No? May taong naiinggit behind your back. Or some of you baka binibetray ka na minibetray sa'yo. No? Tinatraidor ka ng harap-harapan. And of course, there's something guys with the word card. Ibig sabihin, nasa paligid mo lang. No? Kaya ka rin hindi makaalis. O lagi napupurnada ang mga transactions mo, even your travel. No? At nandun ka na sa ano eh, sa magandang si eksena dapat, tapos biglang pak, binago ng ano, biglang, 'di ba? Hindi mo inakala na ganun pala yung mangyayari. So let's see, there's a Hermit card represented with the Knight of Swords. Kaya ka nagkakaroon ng anxiety, sleepless nights, worries. No, nagkakaroon ka ng pangamba. No, maraming tumatakbo sa iyong isipan, maraming gumugulo ng kung ano-ano. Even no, matutulog ka na lamang. No, parang bukas yung yung ano mo, yung diwa mo. No, ginugulo to, nata- para ka natatakot, nangangamba, na hindi mo alam kung ano ba talaga yung nararamdaman mo. And because there's something the Emperor, just being mature enough and being grounded. Maging mature ka, no? Magkaroon ka ng sariling decision at disposition. No, don't, ayun, don't depending to others, no? Huwag kang dumepende sa ibang tao, lalo-lalo na, no, sa mga bagay na kailangan mo pag-decision on your own. No, kasi parang ang nangyayari, nahihirap kang mag-decide, parang yung decision mo, binab binabase mo sa iba. So, kailangan marunong ka ng sariling desisyon. There is something the Lovers. Oh my God. Ibig sabihin, ang pinakasumasabotahe ay related sa'yo o related sa person mo. Ganun siya. No, sinasabotahe ang inyong relasyon if you are being single. Na maaaring kaya ka hindi nagkakaroon ng love life, no? Or magkakaroon ka ng pag-ibig pero iniiwan ka, binibetray ka, no? And there's a Six of Cups. Oh my God, there is a something a past person or there is a something um a friend of yours, no? Or environment, no? Bibigyan liwanag, returning to the roots, no? Ibig sabihin, pag ibabalik ka sa kung saan ka talaga nanggaling or para ibalik mo yung yung sarili mo sa nakaraan, doon mo makikita ang sagot, no? Ibig sabihin, ang nangyari dito, ang mismong may sala at talagang gumagambala sa'yo ay may tungkol sa nakaraan, no? Nakaraan siguro, baka may mga nakaalitan ka, nakaaway ka, nakakapagtampuhan ka, o maaring na, maaring kaya siya nainggit dahil may ganto, ganyan. No, mag, mag, may senaryong malalim. No, malalim siya. No, there's a root eh. Ugat talaga eh. Ibig sabihin, meron talagang ugat na pinanggagalingan ng lahat ng to.
And there's a Hierophant. So see, there's a religious factor. So I told you, there's a black magic involved. No, kaya lahat ng mga eksena mo ay lahat ay kabiguan. Bakit? There's something sumpa o kamalasan. At there's a religious factor na maaaring related talaga din, no, sa palipad, hangin o kulam. No? Ang kulam hindi lang kayang bigyan ka ng karamdaman, no, kundi bigyan ka ng um, sakit at the same time ng um, hindi kaaya-ayang pangyayari sa buhay, lalo na sa relasyon. No, ganun din sa finances. No, bigyan ng kamalasan, sumpa, ganon. So there's the World, represent with two pentacles with a balance. So kailangan timbangin mo. Alamin mo, maging balance ka sa lahat ng gagawin mo, huwag ka masyado magtitiwala ng lubos. No? And because there's a Nine of Cups, there's a wish fulfillment at the end of the time, lahat ng bagay na tututumbukan, tutuldukan. No, matutupad yung mga pangarap mo. May mga bagay dito na maaring magbibigay linaw saan talaga nanggagaling tong um, karanasan at maaring pinagdadaanan mo sa ngayon. No? Kaya parang, bakit ganon? Ganito yung pakiramdam, mabigat, ganon. Parang feeling mo natatakot ka sa lahat ng mangyayari. Kumbaga may pangamba eh, no? Parang I think nasa, parang like a trauma, you know? Traumatic something na nangyari from the past. And there's a Nine of Pentacles, there's a potential for abundance. No? May potential ka para maging malago. No? Magiging masagana ang iyong sitwasyon at pamumuhay. And there's a Three of Cups. Now, there's a third party. Ibig sabihin na sinasabotahin yung relasyon dahil ang mismong gumagawa sa it's either a friend of yours or environment, no, kapitbahay man to, or sariling kamag-anak. No? Sinasabotahe para hindi ka maging masaya sa piling ng iba. Charis. Kumbaga ito ay maaaring ginugulo ka, sinasabotahe ka para um, hindi ka magkaroon ng uh, long-term partner, or either talagang hindi para maging kay, makatuluyan tong tao na to, o sinasabotahin niya talaga ang iyong kal- sariling kaligayahan. And there's a Two of Cups. No, there's a partnership. Ibig sabihin, there's an ex. No, may nasense din ako na ex, or there's a something, a love triangle, na meron talagang involved with a third party. No? And there's a Six of Swords with a transition. Unti-unti ka na rin daw makakalaya sa hindi maganda sitwasyon. No? Unti-unti ka na makaka-move on. Huwag ka mag-alala. And there's something, the Ace of Cups. No, inggit, selos, isa pa yan. Inggit, selos, yan ang pinaka-pinanggagalingan nito. For the outcome, there's a Nine of Wands for slow and steady. Unay, utay-utay, hinay-hinay, no, kalmado kang makaka-recover. Unti-unti mo liliwanagin. Ano ba talaga yung purpose mo? Ano ba talaga yung kailangan mong tuldukan? And of course, there's something, guys, with a Star card, recovery. Makaka-recover ka na sa lahat ng mga bagay na nangyari sa'yo, no? Ano ma- maaaring pinagdaanan mo. Lahat ng bagay na ito, umunti-unti nang giginhawa. And there's a Justice card. The justice will be served. Makukuha mo yung hustisya na nararapat sa'yo. Makakamit mo yung mga bagay na what you deserve talaga. May karma. Ano man yung bagay na ginawa sa'yo, there's something bounce back. What goes around comes around. Wala makakatakas sa hustisya ng Ng paglilitis ng karma. Huwag ka mag-alala, no? At the same time, there's um, the Seven of Swords. No, there's a sneakiness. Ibig sabihin talaga ito, maaaring nakakakuha ng information sa'yo. Malapit lang sa'yo. And there's a Five of Cups, no? Para there's a losses, para mawala sa'yo lahat. Inggit nga at galit to, na may halong selos. And there's a Seven of Pentacles with a harvest moment. At the end of the time, gaganda rin ang kalagayan mo, no? Hindi man sa ngayon, pero huwag ka mag-alala, hindi pa huli ang panahon at pagkakataon. No, makakaluwag, makakamit mo ang tagumpay, kailangan mo lang dumaan sa tamang progreso at proseso. No, may kailangan kang tuldukan ng tuluyan ng gumaan at gumanda ang sitwasyon. No? It's an instrument with a God na kailangan mo pagdaanan to para matuto ka. Hindi para pagdusahan mo at maranasan mo lahat ng bagay nito, para malaman mo ang kahalagahan ng bawat bagay-bagay. Pag na-realize mo at nalaman mo na ang kailangan mong tuldukan at uh, malaman dito, mas lalong lalawak ang iyong kaalaman. No? There's an unlocked knowledge. No? Hindi, hindi lang to para uh, maranasan mo, kundi para matutunan mo. No? So guys, let's see what is additional messages with an angel spirit for finances and career, love life, at kalusugan. Let's watch this. Okay, we're back. So nandito na tayo now pagdating sa finances and career, love life, at kalusugan. So there is something at Wheel of Fortune with the turning back. Wow. Pagdating sa finances, any resource of income, trabaho, gaganda na ang ikot ng kapalaran mo. Now, ito na yung pagbago ng ikot ng mundo mo na may swerteng taglay na maaaring dumapo. No, ang maaaring, um, ang nangyayari kasi dito with the Wheel of Fortune, no? Dahil puno na negatibo ang nangyayari ngayon sa buhay mo, o puno na negatibo na ikinarga sa'yo, kaya negative yung Wheel of Fortune. No, ibig sabihin nito, imbis na swerte, puro kamalasan ang dulot, no? Dahil sa, kumbaga, kumbaga, ano to eh, imbis na swerte, no? Lucky charms or something lucky. So, parang nagiging bad luck yung nangyayari. Now, there's something, guys, with the temperance. Now, there's something in perfect timing. So, ito na yung panahon at pagkakataon. Parang paalala din sa'yo, no? Na kailangan mong kumalma. Hindi lahat ng mga bagay na mamadali at talagang minamadali. So, kailangan mong kumalma. Now, there's a Eight of Pentacles, just focus at mag-concentrate ka sa ginagawa mo. No, huwag kang um, palilin lang sa mga tao sa paligid mo, baka ginugulo ka lang nito. Dinidistract ka para hindi ka magpatuloy. There's an Empress card for rebirth, disconnect from the world. Some of you guys, kailangan mo talagang kumawala sa mundong ginagalawan mo. No, kailangan tutukan mo ang sarili mo. Mahalin mo ang sarili mo.
Now, there's something, a blessing coming in. And of course, there's a Chariot with an action moment, magkakaroon ng changes and development sa situations mo. Pagdating sa finances and career, makaka-recover ka na, luluwag-luwag na ang pakiramdam at sitwasyon mo. No, maaaring tinatawag na makakaluwag-luwag na, no, mag magiging maayos na ang daloy ng finances mo, and there's a devil card. Oh my God. No, hinaharangan talaga. No, hinahadlangan na hindi maging matagumpay ang pasok at magandang kapalaran sa buhay mo. Talagang hinaharangan, no? Kaya kailangan mong basagin yung blockages na ginawa, no? At makapag-create ka ng barrier. Nang sa ganon, hindi na ikaw mapasukan ng kahit anong negativities, no? Hindi lang to simpleng evil eye ha, kulam to na may sumpa. So let's see, pagdating sa relasyon, there is an Ace of Wands. No, magkakaroon ka ng mga bagong proyekto, plano, or idea sa, sa inyong dalawa ng person mo. No, there's something the Nine of Wands. No, may mga bagay na pinagtsatsagaan nyo. No, nagpapatuloy kayo sa inyong um, ginagawa na napakalapit na para magtagumpay kayo. Some of you baka ikakasal na kayo, parang nauudlot lagi yung kasal o nauudlot lagi yung, yung um, paglago ng relasyon, no? Some of you baka may balak kayong bumili ng bahay, ganon. No, and of course, um, some of you baka may balak kayong lumipat. So there's a Four of Wands by celebration and twin flame energy with the soulmate connections. Na talagang itong bagay na to ay kaugnayan about sa relasyon. And there's something the King of Swords. Putulin nyo. Ano man yung bagay na hindi nagsiserve. Huwag kayong magtitiwala, no? Ang pinaka-traidor dito, hindi malayo sa'yo, malapit sa'yo. Kaya kailangan pag-ingatan mo. Now, at the same time, there is something that Ten of Wands, na there's a burden. Meron talaga nagbigay pabigat sa inyong pamilya. No, maraming responsibilidad at obligasyon. No, hindi na natapos-tapos. No? And there's a Three of Pentacles. No, some of you, hindi lang isang tao. No, there's a multiple people na maaaring nananalbahe sa'yo. I feel something tatlo. No? Now, there's a group of people na maaaring talagang pinagtutulungan ka. No, pagdating naman sa kalusugan, there's a Eight of Cups. No, unti-unti ka na makaka-move on. No, makaka-recover na. And there's a strength, lakasan mo ng loob mo, maging matapang ka. No, yung faith mo, something pure dapat, no? And there's a Queen of Pentacles, matuto tayong proteksyonan at pangalagaan ang ating sarili. Huwag tayong, kumbaga, tanggap na tanggap na mga bagay na galing sa ibang tao. No, lalo, lalo na yung pagkain. There's an Eight of Swords. No, there's a lot of toxic and negativities around you. I told you. No, ang pinaka-taong traidor at talagang kumakalaban sa iyo nasa paligid mo lamang. No? Hindi malayo sa'yo, kundi malapit sa'yo. And there's a Five of Wands. So, see, ginagawa ka ng sakit at karamdaman. No? Kaya kung ano-ano nararamdaman mo. No, there's a need of one. So, there's a past communication and past moment. So, kahit sa transaction, no, kailangan nyo na ano ba? Alam mo, kapag napunta ka sa ibang lugar, magaang ang pakiramdam mo. Pero pag nandiyan ka sa lugar na yan, napaka-negative. Kasi alam niya yung bawat eksenang ginagawa mo, no? Alam niya yung pasikot-sikot. Kaya, pinunan niya yon ng mga negatibo, even yung bahay niyo. Mabigat. Dahil uh, may karga. No? May karga ng negatibo. Kaya parang nananahay, no, yung mga negatibong elemento doon. So guys, let's see what is additional messages about sa About naman tayo with the magical four messages, advices, and of course, a pick a card yes or no. So let's watch this. Okay, we're back. So nandito na tayo guys with the magical four messages, advices for you. And there's a dietary change. So kailangan mo rin mag-diet, ha? Masyado ka na baka lumulubok na. No? Kailangan mo improve yung health mo. Iwasan mo yung kakakain ng kung ano-ano. And there's a birthday. Na maaaring may uh, dadaluhan kang birthday. Na maaaring may birthday ng, maaaring birthday ng person mo, maaaring mag-signify na maaaring makapanghawakan mo. Significant birthday hold that answer to your question. Now, at the same time, there's a holiday. No, itong holiday maaaring nakakatulong. This is a, something, a gateway. No, para makapag-unwind ka, ma-refresh ka. No, maaaring itong birthday na itong dadaluhan mo or pupuntahan mo na maaaring free ka. No? Na talagang nakalaan talaga na para maka, kahit paano, no, makawala ka sa negatibong mundo. And there's something leadership. No? Kumbaga, kailangan, there's a take charge of your situation, no? Hindi ka dapat dumedepende sa ibang tao. Kailangan may sarili kang disposition. And there's a rest. So, I told you, kailangan mo talaga ng pahinga. Masyado ng pagod ang utak at, at ang iyong katawan lupa sa lahat na nangyayari. For yin and yang, represent with the ego and pride. No? Some of you, meron talagang bagay na nagbibigay negatibo dito, lalo-lalo na yung pride and ego. And there's something, contracts or career and commitments. So talagang until death tears apart, talagang pinapakita dito na hanggang sa huli, no? Talagang pinapakita na meron um, tungkol sa negosyo, hanap buhay mo. No, even sa relasyon mo ang um, talagang may kinalaman dito. And there is a spiritual awakening, so realization. Tulad ng sinasabi ko, no? Marirealize mo na mapagtatagpi-tagpi mo na lahat ng nakikita sa baraha ay yun talaga ang tinutumbok, no? Kung sino yung tao na yon, no? And there's a single parent. Kaya, kumbaga ngayon, no, you have a responsibility on your own. Maaaring namatay yung asawa mo. O maaaring naghiwalay kayo, no? Ngayon, kumbaga, binubuhay mo yung anak mo ng ikaw lang. So let's see what is Archangel Michael messages. And shield yourself. See? Protection mo ang iyong sarili. Pangalagaan mo ang iyong sarili. Dahil ang pinakakalaban mo dito talaga ay nasa paligid mo lamang. And of course, be of good comfort, your faith has made you whole. Nabubuhin ka ng iyong pananampalataya at tiwala. No? Kumbaga, may taong gagabay tutulong sa'yo dito para um, malaman mo ang kahalagahan ng mga bagay-bagay sa paligid mo. For Money Move Oracle Deck, represent with a closed door. Na may mga pinto ang magsasara na at may mga pinto ang matatapos na. Ibig sabihin dito may hangganan. No, ang kahirapan, lahat ng mga sigalot sa problema sa buhay mo ay tatapusin na. Now, there's a something, uh, closed chapter. What is the angel's number?
And there's a zero four zero four will slow down. So, kailangan mo maging mahinahon. Pay close attention to the people in your life now. Your surroundings and your physical health, don't freak out. It's just a warning to be careful and awake to avoid any further issues. Communicate clearly and keep healthy boundaries. Tulad ng sinasabi ko, maging mahinahon ka at kailangan pagmasdan mo yung mga bagay o taong nasa paligid mo. Dahil ang pinaka magiging lason at magiging parang kontrabida dito ay maaaring nasa paligid mo. Pag-ingatan mo, makinig ka, mag-iingat ka at maging mabusisi ka sa bawat eksena na gagawin mo. What is a shadow work represent what? From the shadow work represent what? Represent with the spiritual awakening, double clarification, no? Spiritual awakening, spiritual awakening. So, ito na yung panahon ng pagmulat, no? Talagang magigising ka sa katotohanan dito, sit with your shadow. It's the best way to enlighten. So, see, kailangan mo munang maliwanagan sa lahat ng mga bagay na pinagdadaanan mo, lalo-lalo na yung part na madilim. No, nandun ka sa part ng madilim na, na punto ng buhay mo, na doon mo makikita kung ano ba talaga yung pinanggagalingan. Tulad ng isang madilim na parte ng buhay mo. No, nandun ka, may bagay na maaaring suminag at magliwanag. Doon mo makikita ano ang anino mo sa likod nun. Ibig sabihin, may bagay na kinakatakutan mo o may mga bagay na nagsisilbing um, takot sa'yo. So, ayun yung kailangan mong tuldukan at tapusin. Ikaw lang din yon. Ikaw lang din ang makakagawa ng way para matuldukan ito. Nasa sa'yo yan. May mga taong instrumento na tutulong sa'yo, but you need to take an action from that. There is something what lies beneath in the future. And there is a don't want to hear it. No? Parang ayaw mo marinig. No? Ang pinaka-eksena dito, ang pinaka nakatago sa likod nito ay maaaring ayaw mo paniwalaan na itong tao na to ay talagang gagawin ng, uh, siya yung gagawa ng hindi maganda sa'yo, no? Yung parang hindi mo, hindi mo maatim, ma, lubos maisip, no? At talagang matanggap na itong tao na to yung mismong sumasalbahe sa'yo. Ganun yung mangyayari dito. Clarifying for love situation. Kasi siguro mabait, laging nasa tabi mo. Hindi porket lagi nasa tabi mo is good na. No? Kaya pag-ingatan mo ang iyong sarili. This is something a veiled path. Face the mystery of uncharted passages with the courage to explore unknown. So, see, may bagay kang dito kailangan malaman mo sa misteryo sa likod dito nang hindi mo lubos na nauunawaan. Si, di ba, may mga bagay dito na hindi mo pa lubos na nakikita pero kailangan mong paniwalaan. Ganon. There's a clarifying for life situation.
Diba? Si God ba nakikita mo? Diba? Pero naniniwala ka. Ganun yun. Kumbaga, may mga bagay na hindi mo pa lubos na nakikita at, nakik- at nararamdaman sa ngayon, pero ma- binabahagi sa'yo na mayroon talaga, nag-i-exist talaga yung gawa sa'yo ng hindi maganda. And there's something fulfilled promise. Stay committed. Your path for each step forward brings you closer to your destined fulfillment. Talaga matutupad yung mga pangarap mo. Nakalaan yan para sa'yo. Kumapit ka lamang. For um, part of the light represent what? A part of the light represent what? Represent with a compassion. No? I open my heart to others and extending kindness and understanding without judgment. Through compassion, I create bridge of connection, healing not only myself but also to the world around me. I offer empathy freely, knowing that in the serving others, I grow stronger in love. So see, isa sa bagay dito, no, kaya siguro tinraidor, sinabotahe ka dahil sa inggit. At maaaring, kumbaga masyado ka kasing open and transparent sa ibang tao, no? At masyado ka mabait. Kaya siguro kainiinggitan ka, talagang ginawan ka ng hindi maganda dito. No? Parang, kumbaga sa likod ng mga nangyari, nananatili kang mabuti. Ganun siya. Inggit nga. So, let's see what is a pick a card yes or no. So, let's watch this. Okay, we're back. So, nandito na tayo with a pick a card yes or no. So, before anything else, guys, no, ang pick a card yes or no, pwede ka magtanong. Isa lang ang magiging tanong, isa lang ang magiging sagot. Pipili ka within one, two, or three. Then, of course, kapag nakapag-isip ka na ng tanong mo at nakapili ka na ng number na magiging sagot sa tanong mo, please comment down below. No, mat, uh, malalaman mo ang sagot dito mismo sa reading na to. Then, of course, guys, maraming salamat sa mga nag-share ng aking video sa anumang uri ng social media platforms. Maraming salamat din po pala sa mga bagong subscribers and of course sa mga solid subscriber and followers natin dyan. Sa anumang sulok ng mundo, maraming salamat po sa inyo. And of course, um, sa mga silent viewers, maraming salamat po pala sa inyo. Pasensya na po kung um, late tayo nakakapag-upload, no? That because marami tayong mga kliyente at pasyente, no? Every Thursday may mga pasyente po tayo walk-in. So, meron kung gusto niyo magpa-book, magpa-reserve, just let me know. Then of course, we have also an online uh, private tarot reading. So, kung gusto niyo mag-avail for that, just let me know. Message mo lang ako. So, let's see what is an angel's messages with a pick a card yes or no. So, let's start with the number one. Number one represents with a yes. Fitting it all into place, coming together and united. No, talagang itong bagay na to, it's meant to be here. Talagang itong bagay na to para sa ito. Nakaswak tong mangyari, nakadestined tong mangyari. Kahit anong maganap, talagang nakalaan to para sa'yo.
So may mga bagay siguro na kailangan mo munang buuin or kailangan mo munang dumaan sa progreso at proseso, no, bago mo malaman ang kahulugan at kahalagahan ng bawat bagay-bagay. Doon mo masusukat at makikita ang mismo, mismong limitasyon sa sarili mo at mismong uh, konektado dun sa sarili mo na malalaman mo ang kahalagahan ng bawat bagay-bagay hanggang sa mapuo at mapuno mo ng um, pagmamahal at um, kaalaman, no, ang buhay mo. Number two, there is a no. Unfinished business, loose end, restless. So, ibig sabihin nito, hindi na para ilaban ulit. No? Para may mga bagay na hindi natapos pero hanggang dun na lang. No, wag nang ipagpilitan pa. Number three, there is a no. Resist to change, upsetting new accident. No? Kumbaga, itong bagay na to, wag mo ipagpilitan, baka um, hindi mo inaadyang uh, mabigo ka. No? Isang bagay na to na kahit anong pilit mong baguhin, hindi mo siya mababago dahil nakatadhana at nakalaan to para sa'yo. It's not accident, it's not coincidence, it's a gift from the fate, no? Kumbaga, itong bagay na to, ibinigay ito sa'yo talaga para sa'yo. Wag mo nang itanggi, wag mo nang pagpilitan, just accept the fact. So guys, this is a special gabay for the month of September twenty-four hanggang September thirty for the sign of Leo. So Leo, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyong, comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Daragos, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo nang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. Maraming salamat po guys. And see you the, see you in the next video. Bye-bye and babush.